Buenos dias, damas y caballeros. Parang na double whammy or uh, double dead. <laughs> Itong si uh, President Bongbong Marcos sa mga miyembro ng hudikatura. Ha? Una, pinatay ng Supreme Court yung uh, impeachment na inendorse pa naman. Ha? Una nag-sign dyan sa impeachment ay si Sandro Marcos. So, una endorser niyan si Sandro Marcos. At huli si Speaker uh, Martin Romualdez, pinsan ng presidente. Pero yan, pinatay ng uh, mga miyembro ng uh, judiciary, ah, ng mga Supreme Court. Ngayon naman, ngayon naman, ha, uh, in the same week na pinatayan, eh, eto naman, pinatay naman ng judiciary or mga miyembro ng Supreme Court na uh, miyembro rin ng Judicial and Bar Council, J B C. Ito yung judicial body na pumipili at nire-review yung mga applicants para maging uh, para maging justice, para maging ombudsman, at kung ano man lista ang gagawin nila, yung final list, doon sa lista lang yun pipiliin ni President Bongbong Marcos o kahit sino man presidente, ya, doon sa lista lang yun pwede pumili kung sino man pwede maging ombudsman. At uh, dito nga, uh, habang, uh, kasi di ba na-retire na si si former ombudsman na uh, yung yung Duterte ombudsman, si uh, uh, hindi ko na nga maalala doon kasi wala talagang kakwenta-kwenta <laughs> yun na, na ombudsman, wala talaga nakulong kahit isang opisyal, si si Samuel Martires. So uh, natapos ng termino yun, seven-year term until uh, the twenty-seventh of July. So ngayon, na-appoint muna acting ombudsman on acting capacity. Pero dahil yung J B C or Judicial and Bar Council ah, hindi pa ay hindi pa tapos sa pag-review nila sa lista, sa mahabang lista, sixteen ata yan, ng mga applicants to be the next ombudsman. Yun, ang bago dito ha, according to the abogado dot com P H, a very reliable uh, social media news network, sister company nito ay uh, bilyonaryo dot com at politico dot com, sikat na sikat ito ngayon, parati nangingiscoop. At uh, sila rin yung sinabi na uh, si Bong Go ang lumakad sa sa mga justices at itong si uh, Leonen ay prinamisan ng posisyon ng Chief Justice kung sakali manalo si Sara ah, sa presidential run sa twenty twenty-eight. So sabi ni sabi ng uh, ng abogado dot com, yan, na meron sila mga reliable sources na sinabi na disqualify si Boying Remulla, ha, na sa mga lista na nire-review ng J B C, Judicial and Bar Council. Ah, ah, sabi ng uh, J, nasabi daw ng J B C, ah, ang desisyon nila to disqualify Remulla ay dahil nga merong kaso sa kanya. Tingnan mo talaga itong mga hudikatura, talag miyembro ng hudikatura, parang bias na talaga para kay Kwan, para kay Sara o sa mga Duterte. Eh syempre naman, thirteen member ng uh, ng Supreme Court ay uh, ay appointees ni Duterte. So ngayon, binigyan halaga ng mga justices ng miyembro ng J B C, Judicial and Bar Council, binigyan halaga yung kaso pinile ni Imee Marcos uh, in relation to the arrest and transfer of former President Rodrigo Duterte to The Hague. Tingnan mo na, na walang kwenta naman yun na kaso na yun. More of harassment suit lang yun, pero pinaniwalaan yun ng mga justices who are also sitting as members of the uh, Judicial and Bar Council. Ah?
At uh, uh, kaya dahil dito, wala na. Wala nang tsansa ni Boying Remulla maging ombudsman or ma-appoint ng ombudsman. Kasi for sure, ha, kung talagang ha, kung ma-appoint itong si Remulla, tulad ng sinabi natin, pwede ito maging attack dog again ni President Bongbong Marcos. The same way si Martires ay naging attack dog ng mga Duterte at defender ng mga Duterte. Kaya habang nasa pwesto siya, ni isang kaso hindi na file-an sa mga Duterte. Ah, si Trillanes pa nag-file ng kaso ng uh, ng uh, uh, shabu smuggling laban kay uh, kay Congressman uh, Pulong Duterte at asawa ni Sara na si Mans Carpio. Pero yung ombudsman, ang daming kaso. Ang daming kaso, uh, uh, kwan, uh, uh, yung, yung sa COVID, Pharmally scam, ha, computer scam, ha, kung hindi, hindi nag-initiate yung si Martires ng ng investigasyon or filing ng kaso, kundi umaaksyon lang siya kung meron ng finding yung Senado. Ha, sa, at ang bagal-bagal pa, ang bagal-bagal pa umaksyon sa mga kaso during the Duterte administration. So, uh, ngayon, wala na, wala nang tsansa na meron at magkakaroon ng attack dog si President Marcos sa ombudsman. Ha? At uh, maganda lang, puwera lang kay, uh, kay Boying Remulla, ha? Uh, tinanggalin na disqualify rin itong si P C S O uh, uh, Philippine Charity Sweepstakes Office Chairman uh, na si Felix Reyes. Ah, uh, itong si Reyes ay naakusahan na nagpi-fix daw ng mga kaso, ha, ni Atong Ang at sa, sa mga korte, kaya wala walang wala mga kaso na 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 natutuloy or na walang mga ka, ma, walang mga complainants na nag-file ng kaso sa kay Atong Ang ay nananalo o kaya uh, dinidismiss yung mga kaso o kaya uh, hindi na pinapailan yung mga kaso dahil daw sa tulong nitong si Felix Reyes. Ha, la, at ito rin daw ang uh, pwede rin involved dyan sa missing sabungero. Although itong si Reyes ay uh, dininay na itong akusasyon na ito. Pero yun nga, pa, pati dati si Remulla sinabi na maari kasama talaga itong si Reyes sa sa mga lumalakat sa kaso ni uh, ni Atong Ang. Kaya uh, papuro panalo sa korte si Atong Ang at walang kaso na pinailan sa kanya ang ang nakwan na nananalo yung mga yung mga uh, biktima niya, ha, parati na di-dismiss, ha. At dahil daw uh, na-disqualify na, uh, sina, inamin daw rin ni Remulla na uh, yun nga, wala na nga siya sa lista. At uh, sana plano niya, kung uh, na-appoint siya sa ombudsman, ang i-recommend niya kay presidente na maging next Justice Secretary ay itong si Undersecretary Raul Vasquez or si uh, Attorney Jess Hermogenes Andres. Ha? Undersecretary rin ata ito. Ha? Jess Hermo, ah, Jess Hermogenes, oh no, Undersecretary rin. D O J Undersecretary Jess Hermogenes Andres. Yan. So, kumbaga, ang nangyari nito, ah, na masyadong pinag, uh, uh, pag masyadong binigyan ng, ng J B C, ng mga justices, masyadong binag, binigyan halaga itong kaso ni, uh, ni uh, Imee Marcos na head ng Foreign Relations Committee na pinailan ng kasong graft, grave misconduct, usurpation of, of judicial functions and arbitrary det- detention laban kay Boying Remulla at kasama pa sila sila P N P Chief uh, uh, Nicolas Torre. Yan. So, kasayang naman, no? Pero okay lang, okay lang, ha? Sana medyo more independent ang next ombudsman na kahit sa mga kaso ni Marcos, kung meron man, dapat uh, kung meron man mga opisyalis ni Marcos kamag-anak na, um, na nasasangkot sa katiwalian, dapat uh, imbestigahan rin. So dahil uh, sa pagtanggal kay Remulla at saka dito kay Reyes, ito na lang naiwan mga possible uh, possible candidate. Ah? Si Supreme Court Associate Justice Samuel Gaerlan, si po, former Bureau of Internal Revenue Commissioner Kim Henares Jacinto. Okay ito si Kim Henares, ha? Okay ito. Philippine Competition Commission Chair Michael Akin Aguinaldo, Aguinaldo. Okay. Uh, Sandiganbayan Associate Justice uh, Michael Musngi, Commission on Human Rights Commissioner Beda Epres, Court of Appeals Associate Justice uh, Bautista Corpin, Retired Supreme Court Justice Mario Lopez, Retired Court of Appeals Justice Stephen Cruz, Sandiganbayan Presiding Judge Geraldine Econg, Regional Trial Court Judge Jer- Jason Rodenas, Deputy Executive Secretary Lisa Logan, Department of Interior and Local Government Undersecretary Romeo Benitez, at ito, kaibigan ko, <laughs> dati sa Napocor, si Attorney Melvin Matibag. Good, good luck, my friend. And retired, retired R T C Judge Benjamin Turgano at Attorney Johnny Caroche. Yan, ha? Sana, ha, sabi ni Jonas Miñoza, sana si Kim Henares, maraming itong hinahabol ng mga tax evader during her term at uh, B I R. I agree. Ha? Sabi rin ni Antonio Calma, the best and reliable ombudsman, uh, De Lima or Kim Henares. Uh, pasay, uh, kaya lang Antonio Calma dahil siguro uh, nanalo na siya sa Kongreso, hindi na nag-apply si Kwan, hindi na nag-apply si Leila De Lima. Ah, kung alam ng Leila, kasi ang application nagawa, ang Kwan ata application, nag-submit uh, ang deadline mga mga last month eh, early last month. Eh ang problema siguro uh, hindi na hinabol ni ni uh, De Lima dahil akala niya matutuloy yung trial, eh wala, hindi natuloy. Kung alam na sana ni De Lima, siguro nag-apply na siya kasi kailangan either may mag-recommend sa'yo o ikaw mag-apply. Ah, lahat ito halos nag-apply. Kasama na si Boying Remulla. Sila, siya mismo nag-apply. Siguro upon, upon the instruction rin ng President Bongbong Marcos. So sana nga, beke naman, beke naman. Si Kim Henares, agree ako sa inyo. Kasi ito si Boying Remulla, kahit papaano, medyo questionable na mga aksyon nito. Una pa lang, yung, yung gumawa siya ng hakbang para i-drop yung kaso sa laban sa anak niya, yung pag-import ng marijuana, doon pa lang medyo bad trip na tayo sa kanya. Pagkatapos yung kaso ni De Lima, gusto niya i, i, para lang mapakawalan si De Lima, i-admit ni De Lima na guilty siya. Eh buti hindi hindi nahulog si De Lima sa patibong. Ha? Na nakawalan na sana siya ng maaga kung kung inamin niya tulad yung sinabi sa kanya ni, ni Remulla, umamin ka na lang at bibigyan ka namin ng pardon. Eh sabi ni ni De Lima, bakit ako aamin? Doon din naman ako guilty. So yan, pagkatapos nakita nyo, after na dismiss na ng, uh, ng korte, ha, yung Muntinlupa Regional Trial Court, At uh, after uh, hindi na inaksyonan ng uh, ng uh, Court of Appeals, after nag-file ng appeal yung Solgen, si Menardo Guevarra, yung inalis na rin ni Pres- sinisante ni President Marcos. Tingnan, tingnan nyo, hinabol pa yung mga yung mga prosecutor ni Boying Remulla kasi bitter siya. Hindi sumunod sa kanya si si uh, kaya si Leila de Lima na uh, umamin na lang sa mga kriminalidad. So parang lumalabas pa rin minsan ang pagka-D D S nitong si si Boying Remulla. Kaya buti nga na-disqualify siya. At sana nga, Beke naman. Ha, Bobby Mendoza, Beke naman. Ha? Baka si Kim Henares. Kahit agro, aki, ako, agree ako. Ha? O sabi, tama rin ito si A M S twenty-three, tama. Uh, okay rin pala, okay rin pala ito si Michael Aguinaldo nang nung nasa Commission on Audit siya. Okay rin. So sana. Pero between the two, I would rather go for Kim Henares. Kim Henares. So we will be keeping watch on this issue. Malapit na matapos yung uh, yung um, uh, final list ng Judicial and Bar Council. At uh, sana, sana, uh, let's pray, let's pray. Uh, like this vlog and share this vlog para mag-ingay tayo. Iparamdam natin sa Judicial and Bar Council na nire-review pa yung mga lista and also si President Bongbong Marcos kasi ang final approving authority ay si President Bongbong Marcos. Ha? Ang, siya ang final approving authority, ang J B, ang Judicial and Bar Council, J B C, ang gagawin ng nila, gagawin yung i-, uh, i-review yung lista at tanggalin yung mga tao na sa tingin nila hindi karapat dapat ma-appoint. Pero ang last say, ang mag-a-appoint ay si President Bongbong Marcos. Kaya sana, sana, ha, si Kim Henares na ang magiging next ombudsman. Magkakagulo ang bansa. <laughs> Ang dami magnanakaw na makukulong kung si Kim Henares ang maging uh, ombudsman. Please, please, Mister President, marami na kayo mga palpak na appointments kay Kwan, kay uh, ginawa nyo uh, General Managers, ah, Administrator, si Arnel Ignacio. Samantala sa Marcos at sa Duterte administration, Deputy Administrator lang siya. Hindi pa siya nagnakaw kasi number two lang siya. Nung ginawa ni Marcos Administrator, yun, nagbenta na ng lupa sa second year pa lang ng Marcos administration. Ha? twenty twenty-three, nagbenta na ng one point two billion na lupa na overprice.
Galing sa pera ng mga O F Ws. Dugo at pawis. At mali rin yung appointment nyo kay, kay Vic Veloso sa G S I S. Tingnan nyo, una nagnakaw yung one point four billion. Ininvest sa company na, na, na nag-bankrupt. And then nag, nag-invest rin ng another one billion para sa e-gambling company. E akala ko ba galit si President Marcos sa e-gambling? At inexpose na yan ni Risa Hontiveros. So, uh, marami na kayong kapalpakan, Mister President, sa mga appointments na yan. Ha? Yung uh, in-appoint nyo yun si Solgen Guevarra, wala nang ginawa kundi uh, i-advance yung interest ng mga Duterte. Oh. Ang dami niyong maling appointments. Kaya bumawi naman kayo sa taong bayan, i-appoint nyo naman si Kim Henares. And let us pray na ito ang gagawin ni Presidente at i-share nyo itong vlog para para sabi ni Kim Henares, ah, sabi ni Rosana Narumi, okay si Kim Henares, kaya lang doubt ako na mapipili yan ni B B M dahil isa yan sa mga humahabol sa unpaid tax ng mga Marcoses. Uy, buti maganda itong uh, kwan itong uh, nakalimutan ko na yan, ha? Rosana Narumi, nakalimutan ko na yan. Oo nga, dahil nga dyan, baka walang chance. Pero magbibilib tayo ng manlalo kay President Marcos kung gagawin niya yan. Ha? Kung gagawin niya yan. Oo, ito nga, tama ka. Ha, Rosana, ito nga pala umabol sa kwan, sa two hundred three mi, uh, billion million estate tax. Pero sana nga, sana nga, beke naman, cross our fingers, ha? So sige, let's pray for Kim Henares at mag-ingay tayo sa social media para makita ni President Bongbong Marcos na gusto natin si Kim Henares maging next ombudsman. After, after yung uh, palpak na si si Kwan, si uh, uh, Martires, dapat ang next ombudsman yung totoo talaga ga, galit sa katiwalian. Pati mga senador, iiyak kung ito ang ma-appoint. Mga congressman, iiyak kung ito ma-appoint sa pwesto. So hanggang dyan na muna tayo. Ah, Moy Kao, ha? Ah, thank you very much for joining us, ha? Ah, humabol, ha? Humabol. <laughs> Okay, okay. Sige, thank you very much everyone for watching. Thank you all for joining me in this vlog and see you in my next vlog.